Pahiya ang inabot ng isang haters ng Lakers. Puppet lang daw ni LeBron James si J J Redick. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Matapos nga po silang malaglag sa first round ng playoffs last year, sinibak nila si Darvin Ham at makailang araw lang ay kinuha nila ang former N B A player na si J J Redick. Madami nga po ang natuwa sa pagkakakuha ng Lakers dito dahil magiging mala Pat Riley nga daw po ito na coach. Pero meron nga din pong hindi natuwa dito, isa na nga po dyan si Charles Barkley. Sinabi nito mga idol na magiging puppet lang daw ito ni LeBron James. Wala nga daw po itong coaching experience sa kahit anong level ng basketball. Kaya naman palpak nga daw po ang galaw na ito ng Los Angeles Lakers. Pero ang minamaliit nila noon na si J J Redick ay dinala ang Lakers sa top two ng malalim na Western Conference. Noong N B A player pa lang si J J Redick ay hindi nga po siya kilala sa kanyang depensa. Pero ang Lakers nga po ngayon mga idol ay ang second best defensive team sa N B A. Akala nga po ng karamihan ay babagsak na ang defensive rating ng Lakers dahil nawala nga po sa kanila si Anthony Davis at napalitan pa ng isang player na malakas sa opensa pero mahina sa depensa na si Luka Doncic. Kaya naman ito na nga po ang tamang panahon para humingi ng sorry ang mga nangbatikos kay J J Redick noon. Sa ngayon nga po mga idol ay walang duda na isa siya sa best N B A coach sa N B A ngayon. Pero ang malaking tanong nga lang dyan ay ang kanyang magiging performance pagdating ng playoffs. Dahil may mga coach nga po dyan na kayang dalahin ang kanilang team sa top seed ng N B A. Pero pagdating ng playoffs ay hindi nila matalo sa isang seven game series ang mga magagaling mag-adjust sa game plan. Katulad nila Coach Gregg Popovich, Steve Kerr at madami pang iba. Ang isa pang nakakahanga dito kay J J Redick mga idol ay hindi siya takot na pagsabihan ang kanyang mga superstar, katulad na lang ni LeBron. Kapag may hindi ito nagustuhan sa ginawa ni L B J ay talagang pinagsasabihan niya ito. Hindi tulad noon kay Darvin Ham na walang ibang sinasabi kundi si L B J na daw ang bahala. Anong sa tingin niyo mga idol? Dapat na bang humingi ng sorry ang mga nambatikos kay J J Redick noon? Habang pag-usapan na nga din po natin mga idol ang Golden State Warriors. Dahil nga po nanalo sila kanina sa Charlotte Hornets, ang Warriors ay aangat na sa pang number six seed sa Western Conference at magkakaroon ng thirty-three wins and twenty-eight losses.
Don't try to apprehend him.
Sobrang laki nga po ng epekto ni Jimmy Butler sa kanilang team ngayon. Dahil kapag naglalaro nga po sa kanilang team si Jimmy Butler, eh meron silang record na eight wins and only one losses.
Don't try to apprehend him.
Anong sa tingin nyo mga idol? Maiiwasan ba ng Warriors ang play-in tournament? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.